By that, create tayo ng isang team uh, para mag-conduct ng series of casing and surveillance. According sa mga result dun sa uh, forensic laboratory ng P D E A, positive siya sa methamphetamine hydrochloride.
Dati na umanong nakulong ang target na si alias Nad dahil rin sa pagkakaimbento sa illegal na droga. Sama-sama nating kilalanin ang suspect at kung paano humantong sa pagkakasangkot sa illegal na gawain.
So, wala kang kinalaman dito, sir?
Opo. Na, nadamay lang.
Nadamay ka lang.
Ano tinapos ng biktima ang karumal-dumal na pagpatay sa ng P D E A Albay? Ngayon ang mga operatiba. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.
May ilaw sa mga.
Matapos ang halos dalawang buwan na pagmamanman ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa isang tulak umano ng iligal na droga sa bayan ng Daraga, tuluyan na itong nalambat matapos na magpositibo ang ikinasang buy-bust operation laban sa kanya. Samahan niyo akong muli sa isa namang matagumpay na operasyon sa pagsugpo ng iligal na droga. Sama-sama nating kilalanin ang suspect at kung paano humantong sa pagkakasangkot sa iligal na gawain. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Isang sumbong ang naipabot sa kaalaman ng P D E A Albay patungkol sa iligal na gawain ng suspect na kinilalang si alias Nald. Hindi niya tunay na pangalan, singkwenta y siyete anyos. Ayon sa sumbong, maliban sa lantarang pagbebenta nito ng shabu, ay hinahayaan pa nito na gamitin ang kanyang bahay bilang gamitan, dahilan upang magkaroon ng takot ang mga residente sa lugar. Kaya naman agad na nagpakawala ang P D E A ng isang confidential agent sa lugar upang beripikahin ang sumbong. Hindi naman nabigo ito dahil ang P D E A agent positibong nakatransaksyon si alias Nald at nasaksiyan pa ang ginagawang paggamit nito ng droga kasama ang kanyang mga parokyano sa loob ng kanyang bahay.
May C R tsaka may living area.
Kaya naman nito lamang ikadalawamput isa ng Agosto nang ikasa na ang isang buy-bust operation laban sa drug maintainer na si alias Nald.
Dito po, main subject, si alias Ando.
Nung araw ding yon ay naimbitahan muli ang Lambat team upang maging parte ng operasyon. Agad naman kaming tumulak sa opisina ng P D E A at dito isinagawa ang isang briefing kung saan mabusising plinano ang mga hakbang upang maging matagumpay ang gagawing pag-aresto kay alias Nald.
Makakasama rin namin sa operasyon ang Daraga P N P sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea at ang Regional Maritime Unit Bicol. Matapos ang briefing, ay agad na kaming tumulak sa target area. Matapos ang kalahating minutong biyahe, ay nakarating na kami sa napag-usapang lugar kung saan kami ay maghihintay ng go signal. Matapos nga ang ilang minutong paghihintay, ay nakatanggap na kami ng isang tawag mula sa nagsilbing pusher buyer ng operasyon, isang hudyat na positibong napagbentahan siya ni alias Nald. Agad naman kaming tumungo sa target site at dito na namin naabutan ang naarestong suspect.
Sa sala sa pagbalga sa Republic Act nine one six five.
Kasamang dalawa pang lalaki na sinasabing naabutan umano ng mga operatiba na umiiskor sa loob ng bahay.
Napaaram ko sa imo na kamo ay may karapatan.
Kinilala naman ang mga ito na sina alias Jeff, thirty-two years old, at si alias Andy, thirty-five years old na pawang mga residente ng naturang bayan.
Involved pa rin na taga roon na nag, nagbebenta and nagpapagamit sa bahay niya as pot session house or itong tinatawag nating uh, uh, drug den. So by that, uh, nag-create tayo ng isang team uh, para mag-conduct ng series of casing and surveillance. And aside from that, nag-conduct din tayo ng uh, dalawang test buy operations na parehas naman nakabili yung ating undercover agent ng uh, shabu kasi according sa mga result dun sa uh, forensic laboratory ng P D E A, positive siya sa methamphetamine hydrochloride.
Mm.
Na-recover sa mga suspect ang ilang pakete laman ang hininalang shabu na may kabuang timbang na ten point eight grams o seventy-three thousand ang halaga. Maliban sa droga, nakuha rin sa kanilang posisyon ang ilang non-drug items katulad ng lighter, aluminum foil, improvised tooter at ginamit na marked money. Depensa naman ni alias Nald na matagal na umano siyang tumigil sa pagbebenta o paggamit ng iligal na gamot dahil sa kanyang nararamdamang sakit.
Ospital.
So hindi ka gumagamit ng drugs?
Kuwan na, nagpaano na ako na nagmi-maintenance ako ng gamot, oo. Yun ho.
So hindi ka na gumagamit. Dati gumagamit ka?
Dati noon.
Kailan ka natigil, sir?
Eh, nagkasakit na ako.
Habang aminado naman ang dalawa na gumagamit talaga nito.
Di pa di pa ako tagal na gumagamit.
Mm.
Ngayon ngayon pala.
So wala kang kinalaman dito, sir?
Opo. Na, nadamay lang.
Nadamay ka lang?
Ang akala ko, magiinom nga. Nagbili nga ng yelo. Pag, pagbili ko ng yelo, nandiyan na.
Sir, gumagamit ka ba?
Nag-ano pa ako sa ng ano siya ng droga. Ngayon, kaya ko man siya nagbakal.
Pero nakapunta ka na dito sa lugar na ito, sir?
Oo, nag-inom na siya sa.
Nag-iinom, ma'am.
Operation.
Ayon kay Agent Rinoe Brigel, dati na umanong nakulong si alias Nald dahil din sa pagtutulak at paggamit ng shabu.
Meron na siyang previous case. In fact, uh, according din doon sa ating mga nakausap na barangay officials na kinausap na rin nila ito para magbago and uh, binigyan na nila ng kung ano-anong uh, mga uh, tulong para lang uh, magbagong buhay. But unfortunately, hindi pa rin tinalikuran yung pagiging involved sa illegal drugs. Actually, uh, kahit yung dalawang kapatid nito nasa kulungan din dahil sa illegal drugs.
Samantala, labis naman ang pasalamat ng kapitan ng Barangay San Roque na si Gary Calpe sa pagkakadismantle ng drug den. Anya, matagal na umano niyang sakit sa ulo ang hindi matigil-tigil na iligal na gawain ng suspect na nagbibigay takot sa kanyang mga residente.
Uh, I'm thankful na nabuwag na itong uh, uh, grupo, insidente na ito sa aming barangay kasi actually um, sakit ng ulo ng aming mga constituents ang gawain ito na kasi labas-pasok na yung mga ibang tao dito.
Pormal nang nasampa ng kasong paglabag sa iligal na droga ang tatlong drug suspect. Ayon sa P D E A, magsilbing leksyon sana ito sa iba pang patuloy na isinisiksik ang sarili sa iligal na gawain na hindi sila titigil sa pagsagawa ng mga operasyon kasama ang iba pang law enforcement agency tungo sa mapayapang Bicol Region.
Sa magandang epekto ng ating uh, barangay drug clearing program kasi nasa sustainability halos na lahat ng uh, barangay and makikita mo naman hindi lang sa Daraga, hindi lang sa Legazpi, but sa kabuuan sa, sa Albay Province na marami na ang uh, hindi takot mag-report sa police or even sa P D E A na meron pa rin mga drug personality sa loob ng kanilang barangay.
Samantala, sa huling datos ng P D E A Regional Office Bicol, mayroon na lamang sampung porsyento ng barangay sa buong reyon ang apektado ng iligal na droga. Mababa ito kumpara noong nagdaang taon na mayroong forty percent affected barangays. Ayon kay P D E A Regional Director Attorney Jacqueline De Guzman, isang patunay ito na epektibo ang kanilang ginagawang kampanya kontra iligal na droga.
Local supply in, term, in terms of local effect. P D E A R O five remains committed to sustaining these gains through strengthened intelligence gathering, community engagement, and partnership with local governments and law enforcement agencies. Together, we will continue to build a safer, a more secure, and truly drug-free Bicol.
Kaya't mga kaaksyon, sakali ring may napansin kayong iligal na gawain sa inyong lugar, hinihikayat ng P D E A na huwag mag-atubiling isumbong sa kanila dahil ang bawat sumbong ay may kaakibat na magandang epekto, lalo na sa mga inosenteng tao. Huwag na nating hintayin pang may ibang taong mabiktima ng iligal na gamot dahil alam naman natin na wala itong magandang maidudulot. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.